Bago tayo mamatay,
Selfie muna tayo, di ba?
twenty-one-year-old na lalaki, aksidenteng nabaril ang kanyang sarili sa ulo habang siya ay nagpo-pose para sa isang selfie na hawak ang kanyang baril. Sapat na dapat ang mga selfie-related headlines sa news para maging mas maingat tayo kapag sinusubukan nating kunan ng ating mga sarili gamit ang mga smartphones. Ang pagkamatay ni Oscar Otero Aguilar noong isang linggo ay ang pinaka-latest at nakaka-depress na halimbawa ng pagkuha ng selfie na nauwi sa isang trahedya. Ang twenty-one-year-old na Mexico City resident ay lasing nang nagsimula siyang kumuha ng mga litrato na balak niyang i-post sa Facebook. Normal lang naman ito, di ba? Pero ayon sa pulis, kumuha siya ng point forty-five caliber pistol at nagsimulang paglaruan ito dahil gusto niya makakuha ng perfect selfie. Hindi na kami nagulat malaman na nauwi ito sa disgrasya. Imbis na marinig ni Aguilar ang pag-click ng kanyang phone camera, ang lumabas na ingay ay nanggaling sa kanyang baril na nakatutok sa kanyang noo. Sinugod si Aguilar sa ospital pero namatay din ito. Pakinggan po ang aming public service announcement para hindi kayo matulad sa kanya. Please practice safe selfieing.
lalaki nabunggo ng tren dahil nagsiselfie. Isang lalaki mula Oregon ay nabunggo ng Amtrak train sa Washington noong Sabado at agad siyang namatay. Ang lalaki at babae ay naglakbay mula Tacoma hanggang Portland. Bumaba sila sa may sapa para manigarilyo at pumunta sa mga riles para mag-selfie. Hindi nila namalayan ang isang tren sa likod nila na mabilis na padating. Ang mga huling sandali ng lalaki ay nung siya ay busy sa pagkuha ng mga selfie, nabunggo siya ng tren at napalipad. Ang babae ay ligtas at hindi napinsala, ngunit ang di kilalang lalaki ay agad na namatay. Mga folks, please lang, kung magse-selfie kayo, baka pwede sa bahay o sa ligtas na lugar na lang. Hmm?
Babaeng ikakasal namatay habang papunta sa kanyang bachelorette party, ilang sandali lamang matapos siyang kumuha ng kahuli-hulihang selfie. Ang twenty-six-year-old na si Colette Moreno ay namatay sa isang car crash sa Missouri Highway five noong Biyernes habang siya ay papunta sa kanyang bachelorette party sa Lake of Ozarks. Si Moreno at ang kanyang best friend na si Ashley Theobald ay masayang kumuha ng selfie ilang sandali lamang bago sila nag-crash. Na-stuck ang kotse nila sa likod ng isang truck at ang usok mula sa truck ang nagpahirap kay Moreno na huminga dahil siya ay may asthma. Inikot nila ang truck nang hindi nila namamalayan na may isang nineteen ninety-nine Dodge Ram na papunta sa kanila. Parehong nag-swerve ang mga kotse pero natamaan ng Ram ang passenger side ng kotse ni Moreno. Naligtas ang driver ng Ram at si Ashley nang hindi seryosong nasaktan pero namatay si Moreno sa ospital. Pakakasalan dapat ni Moreno ang kanyang fiancé sa July twenty-six. Si Ashley ay humaharap sa kasong careless and imprudent driving pero walang kriminal na kasong naisampa laban sa kanya.
Dalaga naluto ng buhay dahil sa pagsaselfie. Isang eighteen years old na dalaga mula Romania ay inalay ang buhay niya para sa selfie. Si Anna Ursu at ang seventeen years old niya na B F F ay nakaisip ng pakana kung saan ay magsiselfie sila sa train station. Umakyat sila sa isang train at di man lang namalayan ang twenty-seven thousand volts ng kuryente sa taas nila. Isang saksi ang nakakita sa mga babae at sinigawan silang bumaba. Hindi nakinig ang mga dalaga. Humiga si Anna sa bubong ng tren at itinaas ang isang binti niya. Pero natabig nito ang electrical field ng mga alambre. Ang puwersa ng pagsabog ay napakalakas na napalipad ang B F F niya mula sa tren. Si Anna ay lumiyab at naluto. Sumugod ang mga saksi na tumulong pawiin ang mga apoy. Sunog, tunaw at pilas ang mga balat at laman ni Anna nung siya ay sinugod sa ospital. Hindi na siya naligtas at namatay siya. Sa mga adik sa selfie dyan, matauhan sana kayo.
Polish nursing student namatay habang kumukuha ng selfie sa Seville Bridge. Isang Polish na nursing student na nagbabakasyon sa Spain ang nahulog at namatay matapos siyang magtangkang kumuha ng selfie sa itaas ng isang tulay. Ang twenty-three-year-old na si Sylvia Rachel ay nagbabakasyon sa Spain. Lampas hating gabi na nang nagpunta siya sa Puente de Triana Bridge sa Seville nang nagtangka siyang kumuha ng selfie. Nakatayo siya sa ledge ng tulay at nawalan siya ng balance bago niya nakuha ang litrato. Nahulog siya mula sa taas na may labinlimang talampakan at tumama siya sa semento. Napa-cardiac arrest si Rachel. Na-revive siya ng mga medics pero namatay din siya pagkatapos. Siya ay nag-aaral sa University of Medicine sa Posada sa southern Poland para maging isang nurse. Babae namatay matapos mag-post na siya ay happy sa Facebook. Si Courtney Sanford ay namatay Huwebes ng umaga habang siya ay nagpo-post ng selfies at nagmamaneho ng kotse. Ang kanyang huling salita sa kanyang mga Facebook friends ay, "The happy song makes me happy."
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth.
Si Sanford ay kumukuha ng selfies habang nagmamaneho sa Business Route eighty-five malapit sa High Point, North Carolina. Nag-update pa siya ng kanyang Facebook status at binanggit ang kanta ni Pharrell Williams. Ilang segundo lamang ang nakalipas at nawalan ng kontrol ang kanyang kotse si Sanford at bumangga sa isang recycling truck. Tumama ang truck sa mga puno at ang kotse ay napunta sa isang kanal. Buti na lang at hindi nasaktan ng driver ng truck, pero nasunog ang kotse ni Sanford at siya ay namatay sa eksena. Umabot ng ilang araw bago nasabihan ng kanyang mga pamilya at kaibigan ng mga otoridad tungkol sa kanyang pagfe-Facebook bago mangyari ang aksidente. Ang huling status update ni Sanford ay naipost eight thirty-three ng umaga. Nakatanggap ng tawag tungkol sa banggaan ng pulis eight thirty-four ng umaga.
Mag-asawa namatay sa harap ng mga anak dahil sa selfie. Dalawang bata ang naulila habang sa bakasyon nila sa Portugal matapos nila masaksihan ang pagkamatay ng mga magulang. Ang pamilya mula Poland ay pumunta sa Cabo de Roca noong Sabado. Tumawid ang mag-asawa sa harang para mag-selfie sa napakataas na talampas. Pero habang nakatingin ang mga bata, nadulas ang mag-asawa at nalaglag sila. Dalawang lokal ang nakasaksi at agad na tumawag sa emergency services. Dahil sa masamang panahon, hindi nila makuha ang mga bangkay hanggang kinabukasan. Ang mga bata na five at six years old ay kinupkop ng mga Polish diplomats at mabibigyan sila ng counseling.
Ang maling pagkuha ng selfie ay nakamamatay. Teenager nahulog mula sa isang talampas sa Italy. Isang sixteen-year-old na babae ang nahulog at namatay habang kinukunan ng litrato ang kanyang sarili sa talampas na ito. Ang Taranto, Italy ay kilala para sa mga struktura na may magagandang view ng dagat. At ang sixteen-year-old na si Isabella Fracchiola na nagpunta doon sa isang school trip ay gustong kumuha ng litrato. Tumayo siya sa isa sa mga banisters na nakapaligid sa talampas sa plaza para makakuha ng selfie. Pero nawalan siya ng balance at siya ay nahulog eighteen meters papunta sa mabatong ilalim ng talampas. Nasaktan ang kanyang ulo, legs at spine. Hindi na siya naligtas ng mga doktor. Sa susunod na gusto mong kumuha ng selfie, mas mabuti sigurong magpatulong ka sa ibang tao kaysa sa ilagay ang iyong sarili sa panganib.
Isang nanay na biktima ng selfie-cide. Isang trahedya ang nangyari sa isang pamilya dahil sa selfie. Si Stephanie Anderson mula sa North Carolina ay pumunta sa Crowder's Mountain State Park kasama ang mister at tatlong anak. Pero mukhang ito na ang huling family outing nila. Ang forty-eight years old na nanay daw ay naghanap ng tamang anggulo para sa family selfie. Nadulas at nalaglag siya mula sa taas na one hundred fifty feet. Agad siyang namatay. Dahil sa kalupaan at mga halaman, halos tatlong oras ang lumipas bago nakuha ang bangkay niya. Ayon sa mga otoridad, si Missus Anderson ay hindi nilagay ang sarili sa panganib. Siya daw ay simpleng nadulas lang at nalaglag. Ang trahedyang ito ay nagtuturo na may mga moments na hindi natin dapat i-capture kung tayo ay nasa panganib o delikadong lugar.
Polar bear selfie. Not a good idea. Dear Tomo viewers, sa tingin nyo ba ay kailangan natin ng bagong kategorya na pwede nating tawaging stupid selfies? Parami ng parami kasi ang mga nakakalokang selfies ngayon. Dalawang Canadian high schoolers ang panalo sa Dumb Selfie of the Week matapos silang talunin ang harang at kumuha ng mga selfies kasama ang isang polar bear cub. Hindi sila nakontento sa simpleng selfie kasama si Humphrey, kaya pinasok nila ang kanilang mga kamay sa bakal na bakod at hinawakan ang bear na kanilang vinideo at pinost sa internet.
I'm back, babe. I'm back. I, I, I kind of want to take a picture though.
Ito kasing si Sam Gonzalez at Georgiana Nagy na parehong sixteen ay maaaring hindi napag-aralan sa biology class kung paanong mangagat ang mommy ng baby polar bear. Kung hindi, ay malalaman nila na ang kanilang mga braso ay maliit lang na merienda para dito. Nasubukan na rin kasi ang mga polar bear selfies. Isang beses, isang Australian na babae ang nagsagawa nito sa Alaska at siya ay nakagat. Ginawa rin ito ng isang babae sa Germany noong two thousand nine at siya rin ay nakagat. Inilagay ng Toronto Zoo ang mga polar bears sa kabilang panig ng dalawang bakod para sa kaligtasan ng mga bisita. At may mga signs din na nagsasabing huwag tawirin o talunin ang mga harang na ito. Ayon kay Gonzalez, hindi daw niya nakita ang sign. Talaga? Kailangan mo ba talaga ng sign para malaman na masamang ideya ang tumalon papasok sa isang polar bear enclosure?
Sugatang biktima na nabaril, nag-selfie muna. Si Isaac Martinez ay isa sa mga napinsala sa shooting spree ng isang neo-Nazi sa Mesa, Arizona noong Miyerkules. Hindi alam kung napano ang mga iba pero kakaiba ang ginawa ni Isaac. Ang twenty years old ay nagtatrabaho sa Bistro thirteen ng East Valley Institute of Technology. Pumasok ang neo-Nazi na si Ryan Giroux na nakabaril na ng tatlong tao at hiningi ang susi ng kotse ni Isaac. Tumanggi si Isaac at sumigaw siya sa mga tao na humiga pero binaril siya ni Ryan sa balikat. Tumakas si Ryan gamit ng isang Honda Accord. Lumabas si Isaac at nakakita ng mga paramedics sa labas na tinutulungan ng mga binaril ni Ryan. Pero syempre, bago siya humingi ng saklolo, nag-selfie muna siya dahil alam niyo na, para maging popular sa social media, di ba? <sighs> Buti na lang at naligtas siya. Ang gunman na si Ryan Giroux ay isang ex-convict na may mahabang kasaysayan sa krimen. Siya rin ay isang white supremacist.
Instagram, nag-sorry matapos tanggalin ng isang butt selfie ng isang babae mula sa kanilang website. Maraming litrato ng mga puwet sa Instagram, pero hindi lahat ng mga ito ay maaaring maipakita sa mga users. Si Megan Tanyes ay ipinagmamalaki ang kanyang curvy na katawan matapos siyang magbawas ng bigat. Dinodokumento niya ang kanyang buhay sa Instagram at gusto lang naman niyang mag-post ng isang butt selfie. Pero ito raw ay inappropriate ayon sa Instagram na tinanggal ang litrato mula sa website. Nagalit at nalito si Megan dahil dito, kaya nag-launch siya ng isang YouTube video kung saan inakusahan niya ang social media site ng double standards. Nilabanan ni Megan ang Instagram at matapos maging viral ang kanyang video ay napilitang mag-sorry ang Instagram. Laking tuwa ni Megan nang ang kanyang litrato ay binalik ng Instagram. Kayo ba ay nagsawa na rin sa mga selfies o kayo ba ay selfie addict?
Russian nursing student nawalan ng trabaho matapos pabirong pinost ang litrato ng organ ng isang pasyente. Ang pagiging isang nurse ay kadalasang tinuturing na isang marangal na trabaho na isinasagawa ng mga taong mapagbigay at mapagmahal na nais na tulungan ng mga taong nangangailangan. Pero hindi naging marangal ang twenty-year-old na nursing student na si Gulnaz Yalalova ng Kazan City, Russia. Ang mga kabataan kasi ngayon ay hindi na rin makatiis na hindi mag-post ng kung ano-ano sa social media. Gayunpaman, ang isang nursing student ay dapat na mas may sense kesa sa ibang kabataan. Dapat ay alam niyang huwag na kunan ng litrato ang organ ng isang pasyente. Ang pinakamalala sa lahat ng ito ay ang organ na pinost ni Gulnaz ay nanggaling sa isang sixteen-year-old na babae na nagpakamatay. Tinawanan pa ni Gulnaz ang babae na overweight daw. Naligtas ng mga doktor ang buhay ng babae na nagtangkang magpakamatay. Pero itong si Gulnaz ay hindi na makakatulong sa pagligtas sa kahit na sino dahil siya ay naban na mula sa ospital. Shaquille O'Neal pinagtawanan ng Instagram selfie ng isang disabled na lalaki. Ang dating N B A star na si Shaq ay nasangkot sa controversy matapos niyang pagtawanan ng selfie ng isang disabled na fan. Si Shaq, na kilala para sa kanyang mga pelikulang Kazam at Steel, ay nagpost ng sarili niyang litrato sa tabi ng selfie ni Jamel Binion. Ang twenty-three-year-old na si Jamel Binion ay may ectodermal dysplasia, isang kondisyon na pinipigilan ng pagtubo ng kanyang buhok at ngipin. Pero gaya ng maraming tao ngayon, siya ay naaaliw sa pagkuha ng mga selfies. Ang nakakalungkot ay naisipan ni Shaq na tawanan ng selfie ni Jamel sabay caption ng "Smile Today." Ang mas nakakalungkot dito ay may fourteen thousand na tao ang nag-like sa litrato ni Shaq. Pati ang Utah Jazz rookie na si Trey Burke at ang rapper na si Waka Flocka ay pinagtawanan ng selfie ni Jamel. Dinelete na ni Shaq ang litrato at nag-post siya ng isang litrato kung saan kinukumpara niya ang kanyang sarili sa cartoon ogre na si Shrek. Right movie, wrong character. Samantala, ang malulupit na salita laban sa kanya ang nag-inspire kay Jamel na magsimula ng isang anti-bullying campaign na kanyang tinawag na Hug, Don't Judge.